Hello mga friend, update tayo sa pangyayari ngayon. Papasok na naman yung tubig. Kaya yung nasa nababa na, dapat mag-iingat po tayo lahat. Papasok na naman ang tubig. Ayan o, lakas o. Oh. Kabababa lang ng tubig, papasok na naman. Kaya lagi po tayong update, mga friends. Kung nasa nabababa na lugar, punta na tayo sa mga safe, mga friends. Lakas ng pasok ng tubig. Oh. Kanina lang 'to, ah. Ang bilis, oh. Kaya mag-iingat pa tayo, mga friends. Kung nasa nabababa na lugar, dapat update na update kayo. Dito yan sa Sitio Ipil, mga friends. Nakakapasyal tayo dito, kaya ito, tuloy natin yung video. Sakto na pasok ng tubig, pupunta ko dito. Ang bilis, oh. Dito yung galing, mga friend, oh. Lakas talaga. Kaya yung mga iba dito na, yung mga sasakyan nila, nalabas na. Ilalabas na yung mga sasakyan. Okay, hanggang dito na lang, mga friends. Update lang ako sa paglaki na naman ng ilog dito. Maraming salamat po for watching. Ingat-ingat po tayo lahat. Lalo na sa mga nasa mabababa. Bye-bye.